Hi guys! For today's vlog nga, naisipan ko na magluto ng tortang talong. Pero yung tortang talong, hindi ko siya niluto ng buo. Ang ginawa ko, pinaghihiwa ko yung talong nung matapos ko siyang balatan at maihaw. Ayan. So, bali pala inihaw ko to sa kalan namin. Then nga, binalatan ko. And then nung nabalatan ko, pinagtadtad ko siya ng maliliit. And then after nun, naglagay na ako ng sangkap ng bawang sibuyas tsaka ng white pepper. Tapos syempre, nagbuhos rin ako dito ng harina. Tapos nga bali, naglagay rin ako ng crispy fry. Kasi bali, ito na yung magiging parang, uh, lasa ng aking gagawing torta. And naglagay rin pala ako dito ng cornstarch. So yan, nung malagay ko na nga lahat, hinalo-halo ko lang to, ayan. Halo-haluin lang natin ng mag-well combine. And then, ayan, naglagay rin pala ako ng isang itlog. Nung mahalo ko na nga, nag-add lang ako ng very light lang na salt. Kasi nga baka naman kulang yung lasa nung, uh, crispy fry na nilagay ko. So nag-add lang ako ng little salt para lang may pam-, pampabalanse sa lasa. So ayan po, at habang naghahalo ako nito, nagpapainit na ako ng aking paglulutuan.
At nung uminit na nga yung mantika, so ayan, nag-start na akong magprito ng aking talong yan. So bali pa lang nga, kapag naboboard kayo na lagi na lang talong yung pritong talong yung niluluto nyo, na normal lang, pwede nyong gawin to, napakasimple lang, napakadaling gawin. So ayan, at binaliktad ko na nga kasi nga nag-brown na yung ilalim niya. So ayan po. And syempre, fast forward na tayo. Hindi ko na tatapusin lahat. So ayan, bali pala, ito yung lahat na naluto ko. Ayan. Ito. Ayan, tapos nagluto pa pala ako ng bangus na nilagyan ko rin ng crispy fry. So ayan guys. Kain tayo guys. Thank you all again for watching.